Ito si Juan. Si Juan ay mahilig manood ng porn at magbasa ng mga kalaswaan. Isang araw, umiinom siya mag-isa, tapos may natanaw siyang isang sexy na dalaga. Sobrang iksi ang suot nitong damit. Kaya si Juan nakaramdam ng matinding pag-iinit. Kinabukasan may natagpuang bangkay sa damuhan. At kanilang napatunayan na ang humalay dito at pumatay ay walang iba kundi si Juan. Based sa kwentong ating napakinggan, we will all agree na malaki ang kasalanan dito ni Juan. Pero ito ngayon ang tanong, bukod kay Juan, sino pa sa tingin nyo ang iba pang may kasalanan? What's up peeps? This is Gharawi, ang unang Pilipino na may ganyang pangalan. May dumaan kasi sa newsfeed ko na pagtatalo about sa pananamit ng kababaihan. Pananamit nga ba talaga ang reason ng rape or sexual harrassment? Ang sabi ng iba, hindi kasalanan ng babae kahit ano pang isuot niya. Kasalanan syempre yan nung manyakis o rapist. Ang katwiran naman ng iba, kaya may nare-rape o nababastos eh dahil may mga ganyang klaseng pananamit. So ano nga bang opinion ko sa usaping ito?
Haunted shadows, they draw near, hum and ah in my ear. Darkness fills me with great fear, hollow echoes crystal clear.
Naniniwala akong ang tao ay parang sponge. Lahat ng bagay na nakikita natin, nadidinig, nararamdaman, whether we like it or not, ay naa-absorb ng isip natin. Halimbawa, noong umaga, papasok ka sa trabaho mo. Then, aksidente kang nasiko nung katabi mo sa bus. Tapos hindi man lang nagsorry. Pagdating mo ngayon sa opisina mo, sinalubong ka naman ng boss mo na mainit ang ulo. Nasermonan ka at napahiya. Nung pauwi ka na, natalsikan ka naman ng tubig sa kalsada. At pag uwi mo sa bahay, sinalubong ka pa ng misis mo na medyo mainit din ang ulo. Naupo ka ngayon sa sala at binuksan ng T V. Puro masasamang balita pa ang napanood mo. Nag-Facebook ka na lang at napaaway ka pa sa comment section. And then suddenly, niyaya kang maglaro ng bunso mo. Sabay ihinagis sa'yo ang hawak niyang bola. Kaso hindi mo agad nasalo. Aksidenteng tumama ito sa mukha mo. Biglang sabog ng emotion mo at napalo-palo mo ang kawawang bata. Akala mo nainis ka lang sa ginawa niya kaya mo siya napalo. Ang hindi mo na-realize, yung galit na yon ay nagmula pa dun sa galit mong kinimkim nung umaga pa lang. Naipon at nagpatong-patong lang. Nagkataong napuno ng sponge ng pasensya mo at ang huling patak na nagpuno nito ay ang aksidenteng nagawa ng anak mo. Lahat ng naipon mong galit sa buong araw ay naibuhos mo sa inosenteng bata na ang nais lamang ay makalaro ka.
Ganyan tayo. Nagkakaiba-iba lang ang tao ng capacity. Kumbaga may matagal mapuno ang sponge at yung iba naman ay mabilis lang. Kaya importante na ang galit ay ma-desiccate agad habang patak-patak pa lang. By simply voicing out, sharing to someone you trust, o di kaya naman through sports like boxing, running, maraming small ways to help. Huwag mong hahayaang maipon ito. Even sa pagdidesisyon, nagde-decide tayo kung anong kakainin natin, anong channel ang papanoorin natin sa T V, anong isusuot nating damit, and so on. Kung iisipin mo, parang maliit na bagay lang naman ang pumili ng damit, di ba? Pero kung marami kang gagawing desisyon sa buong araw mo, o in total sa buong buhay mo, makakaapekto yung maliit na bagay na yan pag dumating na yung time na kailangan mo na ng enough brain power sa mga malalaking decisions. Kailangan hindi pa pagod ang isip mo pagkaharap mo na ang isang life-changing decision. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga billionaire gaya ni na Steve Jobs, Richard Branson, Mark Zuckerberg, iisang style lang ng damit yung lagi nilang sinusuot araw-araw. Now, balikan natin ang main question. Based sa ating kwento sa pinakasimula, bukod kay Juan, sino pa sa tingin nyo ang iba pang may kasalanan? Yun bang dumaan na sexy ang suot? Naniniwala ako may small drop of contribution ito. Pero collectively, ang isang patak, pag masyado ng marami ay pwede ring makapuno ng isang timba. Kasi ang lust o pagnanasa ng isang tao ay naiipon din mula sa maliliit na bagay na inaabsorb din ng malasponge na utak natin. Ang tanong ngayon ng karamihan, eh bakit may mga nare-rape na balot na balot naman ang suot? May nare-rape pa ang sanggol eh. What people didn't realize, eh may mas malaki pang problema kaysa sa pananamit. Una na dyan ay ang drug addiction. At least may ginagawang ating gobyerno para mapigilan ang paggamit nito. Pero may dalawang bagay na may malaki ring ambag sa mga kamanyakang ito na hindi pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno. Karamihan sa inyo marahil eh hindi rin ito naisip. Yan ay ang porn and alcohol consumption. Masyado nag-focus ang mga tao na pagtalunan ng kasuotan ng kababaihan. Pero itong dalawang bagay na ito na may mas malaking ambag sa mga karumal-dumal na krimen na ito na kaya rin naman pigilan kung tutuusin, eh hindi pinagtutuunan ng pansin. Masyadong na-normalize ito na minsan nagiging proud pa ang mga tao na ipagmalaking tinatangkilik nila ito. Ayon sa pag-aaral, ang porn addiction ay nagdudulot ng damage sa ating brain na very similar sa kung ano ang damage na nagagawa ng cocaine. In addition to that, porn addiction can make you do illegal acts. Dahil pinoprogram ng porn ang brain natin na normal lang ang maging sadist, normal ang incest, ang mang-rape, at kung ano-ano pa. Tapos nasamahan pa ng alak. Tulad din ng drugs, binablock ng alcohol ang chemical signals ng mga neurons ng brain kaya nasisira nito ang control at tamang pagdidesisyon ng isang tao.
It can even cause a long-lasting or permanent damage sa ating brain kung nagte-take ka na nito early in your life. Ilang krimen na ba ang nabalitaan nyo na nagawa ng tao na bangag sa alak? Ilang buhay na ba ang nawala dahil sa aksidente na dulot ng kalasingan? Ilang pamilya na ba ang nasira ng dahil sa bisyo ng pag-inom? Oo, madaling sabihin drink moderately. Pero lahat naman ng bisyo ay nagsisimula sa patikim-tikim lang. Lahat nagsisimula sa kaya pang kontrolin. Pero dumadating sa point na nagiging addiction na ito ng hindi namamalayan. Kaya ako personally, never akong tumikim ng alak sa talambuhay ko. At sinumpa akong mamamatay ako na hindi titikim ng kahit isang patak man lamang nito. Kasi naniniwala akong kung tinatangkilik mo ang produktong ito, para ka na rin nag-aambag sa paglago nito. May small contribution ka na rin sa advertisements nila na nagagamit para lalong tangkilikin ito ng iba pang tao. At yung gapatak na contribution mo ay posibleng naging dahilan. Kaya nung araw na iyon ay nakainom si Juan. At dahil sa kanyang kalasingan, may inosenteng nagahasa at napaslang. Pero bago ako magpaalam, muli nating pakinggan ang kwento ni Juan. Pero this time, pakinggan natin ang kabuuan. Ito, si Juan. Si Juan ay mahilig manood ng porn at magbasa ng mga kalaswaan. Gawain na niya ito mula pa noong nagbibinata pa lang siya, hanggang sa siya ay nagkakaedad na. Hindi niya namamalayang addicted na pala siya dito. Kaya pala nakakaramdam na siya na hindi na siya nakukontento. Itong kanyang mga napapanood ay gusto na niyang maranasan. Ngunit wala pa siyang asawa o kahit girlfriend man lamang. Isang araw, umiinom siya mag-isa. Tapos may natanaw siyang isang sexy na dalaga. Sobrang iksi ng suot nitong damit. Kaya si Juan nakaramdam ng matinding pag-iinit. Nanggigil siya ng husto at hirap na hirap na siyang pigilan ang nararamdaman niya. Kaya lang, maraming taong nakapaligid doon sa natanaw niyang dalaga. Kaya pinilit pa niya magpigil pa. Pero nakita niya ang batang anak ng kapitbahay niya na mag-isa. Wala na siyang pakialam sa edad neto o kasuotan. Sa oras na yon, demonyo na naghahari sa kanyang katawan. Tinawag niya ang bata, sabay hinila papasok sa kanyang bahay. At sa loob ng bahay niya, ginawa ang karumal-dumal na panghahalay. Natatakot siya na baka magsumbong ito, kaya agad niya rin itong pinatay. Kinabukasan, may natagpuang bangkay sa damuhan at kanilang napatunayan na ang humalay dito at pumatay ay walang iba kundi si Juan. Sino pa ang dapat sisihin bukod kay Juan? Kayo na siguro ang makakasagot dyan. Buti na lang. Fictional story lang yan. Sana lang.
Ayon sa labing tatlong taong gulang na biktima, nag-iinuman sila noon.
Ginahasa ang bata at sinakal ng isang construction worker na aminadong lasing nang mangyari ang krimen.
Tinadtad ng saksak gamit ang basag na bote.
Sobrang pagkalasing po. Nadala lang ako ng ano, ng alak.
Adios.
Haunted shadows, they draw near. Hum and In my ear. Darkness fills me with great fear. Hollow echoes crystal clear. In the mirror, faces fade. Eyes of dread just staring back. From the corner, shadows wait. Chilling breath leaves heart attack.